Guys, dahil nagutom na tayo ngayon. So, tara samahan niyo ako guys magkain. Yan. Ito yung ulam natin ngayon ah. I-rebel natin guys. I-rebel natin. Alam to guys na ano, pag mahirap yung buhay mo, alam to naman mahirap. Yan. Alam niyo yan guys. Ang tawag sa amin yan guys is hingmay. Yan. So, tara samahan niyo ako guys magkain. Yan, kukuha tayo guys. Ah, gutom grabe. Dahil tag-ulan ngayon. Tag-ulan. Yan. Grabe. Gutom tayo guys. Ito yung kapatid ko nag-aaral ah. Yan. So, dahil guys, basa yung panggatong. Dito muna nag ano, luto. Yan. Bulsa yan guys. Kaysa naman wala, di ba? Sagaan na natin to. Tag-ulan kasi. Yan ah. Sarap niyan guys. May, may anghang pa. Grabe. So, tara samahan niyo ako guys magkain. So yun guys, so kakain tayo. So eto guys yung ulam natin oh. So tara guys, kakain natin to. Yan oh, sarap niyan guys. Sa hindi nakakaalam din guys, ang tawag dito is hingmay talaga guys. Ah. Ito yung sili. Ang ganda yung ulam mo guys, buhay ka tayo dito. Hmm. Yan ang buhay guys sa probinsya. Lalo na tag-ulan. Taghirap yung buhay guys. Taggutom talaga. So, kailangan mo magsikap. Kaya sabi ko sa sarili ko, hindi ako papahinga. Laban lang palagi. Kaya ito siguro ng karamihan, buo pa din ako.
Grabe guys, sobrang sarap guys. Kain natin ulit ng sili. Oh. Anghang. Ah. Yung sili kasi guys, pampagana na magkain. Grabe anghang guys. Pero masarap po siya. Sa mga mahirap, sobrang sarap nito promise.